Hello, welcome po sa akin channel Camp Bosder, at ngayon naman po aking tatalakayin ang isang batas para sa senior citizen, ang Centenarian Act. Pag-abot ng 100 kaarawan niya. Magandang araw. Tama po kayo, ang Centenarian Act ay isang batas na naglalayong bigyan ng pagkilala at suporta ang mga taong nakatatanda na. Ito ay nagbibigay ng mga benepisyo at insentibo para sa mga senior citizen na umabot sa ika-100 na kaarawan. Ang batas na ito ay naglalayong bigyan ng tulong pinansyal at iba pang mga benepisyo ang mga taong may edad na 100 taon o higit pa bilang pagkilala sa kanilang tagumpay at kontribusyon sa lipunan. Ano ang Centenarian Act? Ang Centenarian Act ay isang batas sa Pilipinas na naglalayong magbigay ng mga benepisyo at insentibo sa mga taong nakatatanda na, partikular na sa mga taong umabot na ng 100 taon o higit pa. Layunin nito ang magbigay ng pagkilala at suporta sa mga senior citizen sa kanilang mahalagang papel sa lipunan. Ito ay nagbibigay ng mga tulong pinansyal, medikal, at iba pang mga benepisyo upang gawing mas komportable ang pamumuhay ng mga centenarian. Ano mga requirements para sa centenarian claims? Para sa mga claim ng mga benepisyo sa ilalim ng Centenarian Act sa Pilipinas, maaaring magkaroon ng iba't ibang mga requirements depende sa lokal na pamahalaan o ahensya na nagbibigay ng benepisyo. Subalit, karaniwang kasama sa mga requirements ang sumusunod. Birth Certificate, patunay ng edad ng aplikante, na maaaring hinihingi upang patunayan na umabot na sila ng 100 taon o higit pa. Valid ID, katibayan ng pagkakakilanlan ng aplikante, tulad ng passport, driver's license, postal ID, o senior citizen ID. Application form, pagsusumit ng opisyal na aplikasyon para sa mga benepisyo ng Centenarian Act. Proof of Residency, maaaring hinihingi ang patunay ng tirahan o residensiya sa isang partikular na lugar o lungsod. Affidavit of No Other Claims, posibleng hinihingi ang isang affidavit mula sa aplikante o mula sa mga kamag-anak nito na nagsasabing wala ng ibang nakaklaim ng benepisyo sa ilalim ng Centenarian Act. Additional requirements, depende sa lokal na pamahalaan o ahensya, maaaring hinihingi rin ang iba pang mga dokumento o patunay para sa proseso ng aplikasyon. Mahalaga ring tandaan na ang mga ito ay mga pangkaraniwang requirements lamang at maaaring magkaroon ng pagbabago depende sa patakaran ng ahensya o lokal na pamahalaan na namamahala sa pagbibigay ng benepisyo. Kaya't mabuti na rin na kumonsulta sa kanilang opisyal na website o tanggapan para sa mga detalyadong impormasyon. Kapag ang isang senior citizen umabot na ng ika-100 taon, ano paghahanda gagawin ng mga kaanak?
Kapag ang isang senior citizen ay malapit nang umabot sa ika-100 na kaarawan, maaaring ang mga kaanak ay gumawa ng mga sumusunod na paghahanda. Medical support, siguruhing may sapat na medical support ang senior citizen, kasama na ang regular na pagbisita sa doktor at pagtutok sa kanilang kalusugan at kagalingan. Family gathering, magplano ng pamilya o kaibigan na pagtitipon o selebrasyon para sa ika-100 na kaarawan ng senior citizen, maaaring kasama ang mga kasiyahan, pagkain, at mga alaala. Legal documents, siguruhing maayos at updated ang mga legal na dokumento ng senior citizen, tulad ng last will and testament, upang mapadali ang mga proseso sakaling kinakailangan. Financial preparation, kung kinakailangan, magplano ng financial preparation para sa mga gastusin na kaugnay ng pagdiriwang ng ika-100 na kaarawan, pati na rin ang pagtulong sa mga pang-araw-araw na pangangailangan ng senior citizen. Emotional support, bigyan ng karampatang suporta at pagmamahal ang senior citizen, lalo na sa panahon ng kanilang pagdiriwang ng ika-100 na kaarawan. Ito ay maaaring magdulot ng kasiyahan at fulfillment sa kanilang buhay. Ang paghahanda na ito ay makakatulong upang gawing espesyal at memorable ang pagdiriwang ng ika-100 na kaarawan ng senior citizen, pati na rin ang pagbibigay ng tamang suporta at pagmamahal mula sa kanilang mga kaanak at mga mahal sa buhay. May certificate o plaque ba sa matatanggap galing sa Presidente ng Pilipinas at papaano ito igagawad? Oo, maaaring magkaroon ng certificate o plaque na iginagawad ng Pangulo ng Pilipinas sa mga centenarian bilang pagkilala sa kanilang tagumpay at kontribusyon sa lipunan. Ito ay karaniwang bahagi ng mga pagdiriwang o seremonya sa pagbibigay ng mga benepisyo para sa mga senior citizen na umabot ng 100 taon. Ang pagkakaroon ng certificate o plaque mula sa Pangulo ay maaaring isagawa sa pamamagitan ng mga sumusunod na hakbang. Nomination process, ang lokal na pamahalaan o ahensya na namamahala sa mga benepisyo para sa mga senior citizen ay maaaring mag-nominate ng mga centenarian na kwalipikado para sa pagkilalang ito. Verification, pagkatapos ng nomination, maaaring isagawa ang verification process upang tiyakin na ang mga nominado ay tunay na umabot na ng 100 taon at may mga kwalipikasyon para sa pagkilalang ito. Ceremony, pagkatapos ng verification, maaaring maganap ang isang seremonya kung saan ipinagkakaloob ng Pangulo ang mga certificate o plaque sa mga centenarian. Karaniwang kasama sa seremonyang ito ang mga opisyal ng lokal na pamahalaan, mga kamag-anak ng mga centenarian, at iba pang mga opisyal ng gobyerno. Presentation, ang certificate o plaque ay ipinapasa ng Pangulo sa bawat centenarian bilang simbolo ng pagkilala sa kanilang tagumpay at bilang bahagi ng pagpapahalaga sa kanilang kontribusyon sa lipunan. Ang proseso na ito ay maaaring mag-iba-iba depende sa patakaran at proseso ng lokal na pamahalaan o ahensya na namamahala sa mga benepisyo para sa mga senior citizen. Subalit, ang pangunahing layunin ay magbigay ng pagkilala at parangal sa mga centenarian sa kanilang mahalagang papel sa lipunan. Magkano halaga ang matatanggap ng isang centenarian pagsapit niya ng ika-100 taon na ibibigay ng national government at local government?
Ang halaga ng benepisyo na matatanggap ng isang centenarian mula sa national government at local government ay maaaring mag-iba-iba depende sa patakaran at programa ng bawat lugar. Subalit, karaniwang kasama sa mga benepisyo na ibinibigay ay ang mga sumusunod. Cash gift, karaniwang may cash gift na ibinibigay ang national government at local government sa mga centenarian bilang pagkilala sa kanilang tagumpay at kontribusyon sa lipunan. Ang halaga ng cash gift ay maaaring mag-iba depende sa lugar, ngunit karaniwang ito ay nasa 100,000 piso mula sa national government at 100,000 sa lokal na gobyerno. Plaque or Certificate of Recognition, bilang bahagi ng pagkilala, maaaring ibigay din ang isang plaque o Certificate of Recognition mula sa national government at local government. Medical assistance, sa ilang lugar, maaaring kasama rin sa benepisyo ang libreng medical assistance o pag-aalaga sa mga centenarian. Other incentives, may iba pang mga incentives o benepisyo na maaaring ibigay depende sa patakaran ng lokal na pamahalaan, tulad ng libreng gamot, libreng pagkain, o libreng serbisyong pangkalusugan. Ang eksaktong halaga at uri ng benepisyo na matatanggap ng isang centenarian ay maaaring mag-iba depende sa lugar at programa ng pamahalaan. Kaya't mabuti na rin na kumonsulta sa lokal na pamahalaan para sa mga detalyadong impormasyon tungkol dito.